Huli kampo ang pagnanakaw ng isang lalaki sa isang motorsiklo sa Maynila. Depensa niya ng maaresto, pagmamay-ari ng kaanak niya ang motorsiklo na ninakaw umano noon. Taliwas po yan sa record ng Land Transportation Office. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Aakalain mong magpaparada lang ang lalaking ito sa tabi ng isang ambulansya sa bahagi ng Old Antipolo Street sa Maynila. Pero nagnakaw pala ng motor ayon sa pulisya. Ilang minuto bago yan, makikita sa kuha ng C C T V ang sospek na nakatayo malapit sa truck ng bumbero sa bahagi ng Ipil Street. Agad siyang bumalik pagkalampas ng motorista at dali-daling itinulak ang motor. Napahinto siya sa tapat mismo ng C C T V dahil nakalak ang manibela ng motorsiklo. Matapos saglit iwan, itinulak niya uli ang motor at itinago sa gilid na nakaparadang ambulansya.
Nalaman itong ating uh, complainant, pagising niya wala na yung kanyang uh, motorsiklo. Ginawa niya yung uh, pagnanakaw ng motor ng madaling araw at pagdating ng hapon ay nahuli agad siya ng ating mga operatiba ng District Anti-Carnapping Unit.
Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na ilang beses nang may record sa barangay ang sospek dahil sa kaparehong paratang. Pero hindi raw natutuloy ang reklamo dahil madalas nababawi naman ang ninanakaw niya. Ang mga motorsiklo namang walang umaako,
Tuluyan niya na itong uh, tatamayin at uh, uh, ibibenta yung mga pyesa. Pinipiyesa niya yung uh, motor na ito.
hawak na ng Manila Police District ang sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen. Ayon sa pulisya, nakulong na rin dati ang sospek dahil sa kasong homicide. Sa panayam ng G M A Integrated News, iginiit niya na pag-aari ng kamag-anak niya ang motor at ninakaw lang din ito mula sa kanila. Kaya nang makita raw niya, agad niya itong kinuha.
Service namin dati, matagal na panahon. Nakalim- nakaligtaan na dahil busy sa hanap buhay. Matagal na rin, two thousand five, gano'n.
Pero base sa records ng L T O, ang motorsiklo bago pa at hinuhulugan ng totoong may-ari. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naramdaman po ng mga taga-Cagayan ang bagsik ng Bagyong Ofel. Kabi-kabilang pinsala ang idinulot sa lalawigan pati na sa katabi nitong Ilocos Norte. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Kasabay ng malakas na ulan, nakabibinging hangin ang humampas sa iba't ibang bahagi ng Cagayan sa pananalasa ng Bagyong Ofel na naging super typhoon kahapon. Naglandfall ito sa bayan ng Baggao. Isang paaralan ang nagtamo ng matinding pinsala. Nagkalat ang mga yero. Ilang pader ang nawasak at nakalbo ang ilang puno sa paligid. Sa bayan ng Gonzaga, natanggal ang bahagi ng isang puno ng tangayin ng malakas na hangin. Bumaha naman sa Barangay Flourishing dahil sa pag-apaw ng Istaka Dam. Malakas ang agos ng ilog na sakop ng Amulung, pati ang hampas ng alon sa Fuga Island sa bayan ng Aparri.
Nararanasan din ang malakas na ulan sa Santa Ana, Cagayan. Halos mag-zero visibility na rin doon dahil sa lakas ng ulan. May mga pamilyang nananatili sa mga evacuation center pero dahil sa pinsalang dulot ng iba pang nagdaang bagyo, kulang na ang mga silid-aralan na pwede nilang tuluyan. Sa ibang lugar sa lalawigan, sapilitan na ang pagpapalikas. May ilan naman na kinailangang i-rescue. Bukod sa Cagayan Valley, ramdam din ang bagyo sa Ilocos Region. Nakararanas na rin sa Laoag City ng malakas na ulan. Napinsala na ang mga pananim, kaya't problemado ang mga magsasaka. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Perwisyo para sa ilang taga-Isabela ang mga iniwang pinsala ng Bagyong Ofel. Lubog pa rin po sa baha ang ilang taniman doon. May ulat on the spot si James Agustin. James?
Connie, maganda na yung panahon dito sa Ilagan City sa Isabela kaya pinayagan na makauwi sa kanilang mga bahay yung mga lumikas na residente. Umabot sa tatlong daang pamilya yung lumikas sa iba't ibang evacuation centers dahil sa magkasunod na mga bagyong Nika at Ofel. Abala sa paglilinis sa mga residente sa mga barangay ng Guinatan, Santa Barbara at Bagong Bayan. Ang iba ngayon lang ulit nakauwi matapos ang apat na araw na pananatili sa evacuation center. Sa barangay Santa Barbara, lampas tao raw ang taas ng tubig noong Lunes, kaya napuno ng putik ang gamit ng ibang residente. Ganyan din ang sitwasyon sa barangay Bagong Bayan. Wala ng bahay na lubog sa baha pero ang ilang taniman nagmistulang ilog. Buti na lang ay walang nakatanim at natapos na raw ang pag-aani noong mga nakaraang buwan. Samantala, Connie, isang tulay pa ang hindi na madaanan dito sa Ilagan City sa Isabela dahil nga doon sa mataas na antas ng tubig pa sa Pinacanauan River. Yan muna yung latest mula rito sa lalawigan ng Isabela. Balik sa'yo, Connie.
James, yung mga kakauwi pa lamang sa kanilang mga tahanan ng mga evacuee, papabalikin ba muli ano, dito sa mga evacuation centers dahil sa mga sinasabi ngang baka maging effect pa rin ng Bagyong Pepito?
Yes, Connie, natanong natin yan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office at handa naman sila kung sakali man pababalikin itong mga nagsilikas dahil dito sa Ilagan City, identified na nila talaga yung mga karaniwang mga lugar na binabaha, lalo na yung mga malapit sa ilog, yung Pinacanauan River at dito naman sa kabilang side ay yung Cagayan River. At napansin natin dito, ano, yung mga, meron na sila mga identified na evacuation centers talaga dahil apatnapu't tatlo yung barangay na flood-prone areas dito sa Ilagan City. Connie.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, James Agustin. Patuloy po ang paghina ng Bagyong Ofel matapos maglandfall nga sa Baggao, Cagayan kahapon ng hapon. Base po sa five A M bulletin ng PAGASA yan. Isa itong typhoon na may lakas na one hundred kilometers per hour. Signal number three sa western portion ng Babuyan Islands, northwesternmost portion ng mainland Cagayan at northernmost portion ng Ilocos Norte. Signal number two naman sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, northwestern portion ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Nasa signal number one po ang Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, northern portion ng Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, buong Kalinga, northern at central portions ng Abra, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte at northern portion ng Ilocos Sur. Mamayang hapon po ay bahagyang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ofel, pero agad din itong papasok ulit bago tawirin ang Taiwan ngayong pong weekend hanggang sa tuluyang humina at malusaw. Tutukan po dito sa Balitanghali ang eleven A M Bulletin ukol sa Bagyong Ofel. Ihahatid din po namin maya-maya lamang ang update sa Bagyong Pepito naman na nagbabanta rin sa Luzon ngayong weekend. Bilang paghahanda sa ulan na maaaring bumuhos sa mga watershed, tatlong dam dito sa Luzon ang patuloy na nagpapakawala ng tubig ayon sa PAGASA. Dalawang gates po ang nakabukas sa Magat Reservoir sa Isabela. Tig-isang gate naman ang nagpapalabas ng tubig sa Ambuklao at Binga Reservoir sa Benguet. Good news naman tayo sa mga motorista. Namumuruhong mag-rollback ang presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya po kasi ng Department of Energy, batay sa four-day trading, posibleng may bawas na seventy centavos hanggang one peso ang kada litro ng gasolina. sixty-five centavos hanggang ninety-five centavos naman ang nakikitang tapya sa kada litro ng diesel, habang seventy centavos hanggang eighty centavos sa kerosene. Ayon sa Energy Department, isa sa mga dahilan ng bawas presyo ang nakikita ng OPEC na pagtamlay ng demand at ang inaasahan naman ng Amerika na pagdami ng global supply sa susunod na taon.